Huwag ka nga. Masarap talaga magsigarilyo.
Kaya tupong ka.
Tol, anong ginagawa mo? Hindi kayo sumama.
Ah!
Wala ka rin matutunan dyan. Wala, dito muna. Magsigarilyo muna pare ko.
Alam nyo, mas magandang sumayaw kaysa sa ganyan. Masusunog ang baga nyo. Tara na lang, sumama na lang kayo sa akin. At sumayaw tayo. Sisikat pa kayo.
No, yung pakinggan niya, tara na. Sumama, tara na.
Oh.
Parang maganda sa Kaya nga, sumama na lang tayo.
Ah, baka madisgrasya pa tayo. Kawawa pa tayo.
Sige na, maganda yan.
Wala, wala. Sige na. Bisa saran.
Sidan, sidan.
Okay.
Sama kami.
Eh, bitaw mo rin.
Hindi kami sumama.
Sige ba? Tara. Sayaw tayo. Pero talaga ba gusto niyo lang sumama? Talaga, kaya, kaya niyo lang sumayaw.
Bumpus mura.
Sige, tara, practice tayo.
Sila, sila.
Okay. One, two, three, go. One, two, three, four.
Ano yan?
Sige lang, sunod-sunod ka lang.
Ulitin lang, ulitin mo lang.
One, two, go.
Talaga.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three,
Yan, nauti kayo na talo.
Hmm, hindi na.
two, one. Oh. Okay. Sayaw na, sayaw na. Oh, sayaw na, sayaw na.
Kaya may nangkawan sa natakot pa rin.
Go. Ano, ano to? Nakakatakot. Nakakasawa. Sige lang, tuloy lang natin to. Malay mo, baka sumikat tayo, mapansin tayo ng mga ano dyan, media. Tara, sige lang. Huwag kang matakot.
Sige, ulitin natin.
Sige, ulitin natin ha. Serious na. Okay, one, two, three, go!
Tapos po,
Sigurado ba kayo sasama kita sa'yo?
Nakangata, parang mas maganda magbisyo na lang tayo. Hindi, sasama tayo. Malay mo, mapanood tayo sa YouTube, T V, sa T V pa. Sa Showtime!
Tama nga na siguro.
Makita ang future natin.
Tara, tara.
Tara!
after five years, nagsama-sama rin silang magkakaibigan at nabuo sila na parang tropa. Ngayon, nagpa-practice sila para sa kanilang sayaw at umpisahan ng kanilang laban pag abroad Philippines. Pilipinas, kaya nyo yan, ibang bansa ang laro nila. Ayan po ang pinapractice nila para po sa pangsayaw ng abroad. Sila po yung mga kabataan na may bisyo dati. Sila po ay nagpapaalam na para sa aming bansa.
The best crew dancer!
Woo! K C B, never give up. Let's go, West.
Oh, mag... Ah, sige lang. Tug, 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 tug. Yeah. Mm, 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 mm.
Yan po, papasyal muna po kami sa dagat. Hingi ng blessing para po manalo sa palarong pambansa. Sayaw Hataw Pinoy. The Growing Bulilits Boys. Picture picture muna sa dagat at hingi ng blessing sa samahan ng aming bansa. Sila po ang sila po ang pal palaro sa amin. Pauwi na po kami, wala kaming perang pamasahe kaya maglalakad na lang kami. Malayo po ang lalakarin. Dito po kami sa Boracay. Maglalakad pa uwi papuntang Dagupan. Walang pamasahe. Sila po ay magpaypay.
Go, the best. Go, the best crew dancer!
It's showtime. Naglalakad po kami pa uwi. Wala pong mag...
Thank you for watching. Yeah, thank you for watching.
Thank you for watching.
Oh, teka lang, teka lang.
Bye-bye!
Money po
Tayo na lang manalo.
Tayo nyo kami manalo.
sa bansa.
Bakit hindi naman tayo hallelujah!
Teka lang, teka lang. Teka lang, oy. Parang napaisip ako. Tara, magdroga na lang tayo.
<laughs>
Ah.
Go.